Ayan, shout out, shout out mga idol. Ah, ito tayo mga idol, ah, ah, namalingki tayo mga idol. Ito tayo mga idol na namalingki tayo dito sa ating ah, ano, ito lang malapit sa amin mga idol. Ah, Talipapa. Ayan mga idol, oh. Ayan, ah, kung gusto mo ng ah, gulay mga idol, ah, mayroon din tayong mga gulay dito. Ah, isda, karne. Ah, mayroon ding ah, mga ano, ah, prutas. Ah, dito lang yan mga idol, ah, sa gilid ng ah, ano, ah, kalsada. Ah, itong ah, talipapa dito sa amin, no. Ayan na uh, mga idol, oh. Ah, gusto niyo nga bumili ng isda, ayan, ah, ah, mayroon karne din. Ayan, ah, may gulay. Ayan, may gulay. At saka doon sa unahan mga idol, ah, doon sa unahan ay ah, ano, ah, mga prutas. Ayan na uh, mga idol, no. Na mga maganda dito sa amin mga idol kasi uh, hindi ka na napalayo sa ano, hindi ka na napalayo sa palengke. Hindi ka na napalayo sa palengke. Ayan mga idol, oh, yung uh, gulay nila mga idol, ah, mayroon din sila mga gulay mga idol. Uh, dito lang yan mga idol sa ano, uh, Timalan na Naic, uh, uh, Cavite. Uh, yan ay uh, ano, uh, papasok, no, uh, papasok ng uh, papasok ng Hills View. Ayan na uh, mga idol. Uh, nung unang panahon mga idol ay uh, itong lugar na to ay uh, itong street na to ay talagang uh, wala pang uh, ano to, uh, wala pang uh, uh, katao-tao talaga. Pero sa katagalan mga idol ay uh, nagkarami, nagkarami ang nakatira. Kaya ngayon ay uh, may mga ay talipapa na. Ayan ang uh, talipapa dito mga idol. Ayan, uh, dito na sa gilid ng kalsada mga idol, no. Uh, hindi na tayo napalayo, hindi na tayo pupunta ng bayan uh, para mamalingki. Uh, paglabas mo na ng subdivision mga idol, ay uh, nandito na yung uh, bilihan ng uh, uh, gulay, uh, isda, uh, prutas. Uh, nandito na lahat mga idol, no. Uh, yung uh, presyo nila dito mga idol ay uh, presyong uh, ano din, uh, pang uh, palengke din, no. Uh, kaya hindi na tayo napunta doon sa bayan.
Ayan, ah, maraming maraming ah, salamat ah, sa inyo mga idol. Ah, ayan, bye-bye mga idol.